Ayan mga katropa, o kukuhain na natin. Ito yung mga naiwan sa labas o kung napapansin nyo yung mga bis dyan sa net. Yan yung naiwan. Nilabas ko na rin yung queen yan para yung para maamoy nga nila yung queen para doon sila nagapuntahan. O. Nagbahayan na rin pala ito dati. Ayan mga tropa, papausukan na natin yan. Para maglabasan naman yung workers, makuha na natin. Ayan mga tropa, nagalabasan na. Dito ko nga lang pinausukan yan, oh. Para hindi masaktan yung mga workers. Nagbutas ako dito sa panibago. Dito ko pinadaan yung usok. Hindi doon sa pinakang hinukaya natin kaganina. Ayan, oh. Dito ko lang pinapaypayan yan, oh. Ayan. Maglalabasan naman yung mga workers. Ayan, oh. Habang pinapaypayan natin yan, ay naglalabasan naman yung mga workers. May trap na tayo, ay may, may, ay magkapuntahan na yan doon. Ayun yung trap natin mga tropa, oh. Ayun. Doon ko na pala nilagay para safe. Ayun, oh. Sa taas na yun. Yun. Yung may brood na yun. Meron yun. Tamot mamayat anong dami na doon. Mga tropa, doon ko nilipat nga pala yung ano, yung ating trap at walang pumunta ron sa kanina. Ay dyan nagliparan, ay dyan, dyan, na, dyan ko na lang nilipat. Hintayin-tayin lang natin dyan magpuntahan. A- ayan na mga katropa, halos nandyan na lahat. Anong dami pala ng workers na yan, oh. Anong dami. Anong lakas pala nitong colony na to. Tropa, aantabayanan na lang natin mamataan yung queen. Anong dami. Mga katropa yung queen. Ayan, oh, yung isa, yung yun, yan oh, yung mahabang abdomen. Ayan. Nilagay ko na sa cage. Ayan mga katropa, o kukuhain na natin. Ito yung mga naiwan sa labas, o kung napapansin nyo yung mga bis dyan sa net. Yan yung naiwan. Nilabas ko na rin yung queen yan para yung para maamoy nga nila yung queen para doon sila nagapuntahan, oh. Ayan. Yan yung queen. Nandiyan yung queen sa ating cage na green. Nilabas ko na nga ni kanina. Ayan, iuwi ko na ito. Tama na ito. Kung umabot ka rito mo ay.